Oy, ano, nandiyan pala kayo ha, mga kumare kong tigang sa Mariose. <laughs> O, kumusta na po kayo? O, good morning po ha, mga meme. Nako, eh tayo na dito ngayon sa may ano ha, Picard. At tayo ngayon dito yung nagpapahila-hila ho. Tayo nagpapaaraw kasi para lumakas-lakas naman yung ating immune system. Immune system? <laughs> Opo. Kasi ako medyo inuubong-ubong ngayon eh. Kaya tayo nagpapaaraw kasi dito. At ngayon po ha, mga meme, for today's video, meron tayo i-share ngayon isang napaka-inam at napakagandang pampaswerte po ha, mga meme. Lucky charm na naman. Mutya po ha, mga meme, na magagamit nyo pong pampaswerte. Pampaswerte saan? Yun na nga po, kung kayo po ha, mga meme, may mga negosyo dyan at medyo humihina na, tumutumal-tumal na at nako, medyo malapit na kayong malugi, yung nababankrupt na ba kayo? Nako, Mariosep. Eh. <laughs> Kapag kaganyan po ha, mga meme, negative yan. Pwes, yan po ha, mga meme, i-boost natin. I-boost natin, parang ano ha, reels? Ano yung reels? <laughs> I-boost. Opo ha, mga meme. Ito, ngayon po ha, mga meme, pinadala naman po tayo ng ating mga kaibigan natin ngayon. Isang napaka-inam at napakaganda pong pampaswerte. Talaga ba? Ano yan? Ito po ha, mga meme. Kung kayo nga po ha, mga meme, mga negosyo at gusto nyo pong yan po'y mapalakas pa at mapanumbalik natin ang dati niyang lakas. Yung dati niya bagang ano, yung mga customer po ninyo yung pagbalikan. Ah, halimbawa kayo po'y wala na masyadong customer, yung tumutumal-tumal na kasi nga po'y baka naglipatan na sa mga kalaban nyo yung mga customers po ninyo. Eh ito, pababalikin natin sila. Di ba kayo po ha, mga meme, nakatikhaban nung ating pinlex no na ano, yung mutya ng ano, kawayang salubungan. Nako, napakaganda nun eh. Kaya lang ngayon wala nang mahagilap nun eh. Kasi yun po yung nanggagaling pa po kasi yun sa ano, sa Cebu. Sa Cebu pa nanggagaling yun eh. Yan po kasi ano, pinapadala dito sa atin ng ating mga kaibigan ng Tingero, doon mga taga Cebu. Tapos meron din po ako nakukuha niyan sa may bandang ano, Bicol. Diyan marami na eh, yung nakukuha ganyan, yung mga mutya ng kawayang salubungan. Tapos maganda rin po yung isa, yung mutya ng langka ha, mga meme, sa pagbebenta. Babango ang pangalan nyo dyan. Talagang lagi kayong kumbaga pagka kayo pinagbebenta, yung kayo po lagi ang nakaka-sale ng malaki. Halimbawa kayo po yung nakakapag-close ng mga mas malaking deal. Talaga ba? Yan kapag ka meron kayong mutya ng langka. Tapos maganda rin po yung mutya ng bigas ha, mga meme. Tayo nagkameron na rin po niya, mutya ng bigas, saka yung mutya ng kalamansi. Kasi yun daw po mutya ng kalamansi, pag meron kayo nan, ang mga tao ay parang asim na asim po sa mga paninda po ninyo. Yung parang hindi po sila mapakinali. Talagang sila bibili sa inyo ha, mga meme, pag may hawak kayong niyan, mutya ng ano, yung kalamansi. Yung buto po kasi yan. Buto po siya na Na naging bato na. Tapos yan po, ilalagay nyo lamang sa wallet po ninyo o doon sa lalagyan nyo ng benta po ninyo. Nako, talagang kayo dadagasain ng mga maraming customer po ninyo. Siya, tsaka yung nga pong kawayang salubungan, kasi tinatawag nga siyang kawayang salubungan kasi ang sanga po kasi no ay magkasalubong na ganyan. Eh, di ba ang mga usually ang kawayan po, ang tubo ng mga sanga niyan, pag ganyan lahat, pataas. Siyempre, pataas yan eh. Yan pong kawayang salubungan, magkaganyan po, magkasalubong sila yung sanga niya. At kapag kayo po nakakuha niyan, ako, napakaganda po niyan ha mga meme sa pagbebenta. Ibig sabihin po kasi, yung mga tao, walang humpay. Walang humpay yung tao, yung salubungan-salubungan, yung papalis na yung ano, kabibili-bili lang ng isa, may paparating na naman pong isang bagong bibili. Parang salubungan nga po, hindi kayo nawawala ng ano, ng mga customers po ninyo. Talaga kayo dadagasain ng maraming benta kapag ka ganun. Ah, talaga ba? Opo, at ngayon nga po ha mga meme, eto pa. Meron pa tayong isa ngayong ibibida naman na isa din napaka-powerful din po at napakaganda rin po sa larangan po ng pagbebenta na talagang kayo pupugiin ng mas maraming mga parokyano, kliyente, at talagang kayo mamiminana ng maraming tubo at kita. Ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Narinig niyo na po ba ang pambihirang katangian at taglay na kakayanan sa larangan ng pagpapaswerte sa pagbebenta ng tinatawag na pampaswerteng kahoy na uli-uli? Kahoy na uli-uli, ano yan? Ito po ha mga meme, ang kahoy ng uli-uli. Ah, yan o, tignan nyo, flex ko sa inyo. Yan po ang kahoy na uli-uli, ang tawag dyan. Saan galing yan? Sa Mindoro po. Galing po ito sa mga mangyan. Ito, pa-flex sa inyo ha mga meme para makita nyo. Ito po ang ating kahoy ng uli-uli. Ayan o, tingnan nyo. Ang ganda niyan ha mga meme. Ito'y bihirang-bihira lamang po itong makakuha. Yan, o parang ano siya, parang tae. <laughs> Eh, <laughs> tae talaga. Di po. Yan po ha mga meme, isang uri po siya ng kahoy. Kahoy po yan ha mga meme. Na parang nagbuhol-buhol po siya. Ano po ito eh, matigas na kahoy po ito na, ewan ko, baka parang ano nga eh. Akala ko nga nung unang kita ko, sabi ko alambre lang ata yan, <laughs> kuryente. Pero hindi po, kahoy po talaga siya ha mga meme. Ito po'y nagpapauli-uli. Yung kumbaga sabi nga eh, kahoy na uli-uli. Kaya maganda po sa pagnegosyo, ang mga tao pabalik-balik, pauli-uli sa inyo. Yung kumbaga lagi kayong puputusin baga ng mas maraming, yun nga, customers, parokyano, kliyente na, yun na nga, pagbibigay sa atin ng maraming benta. Kapag kayo po meron ito, yun, no? Ito po yung bago, pinakabago natin na pampaswerte ha mga meme. Ang kahoy ng uli-uli. Talaga ba? O, yan, o. Tignan niyo, ang ganda niyan ha. O, so ito po, yan. Maswerte po ito ha mga meme kung nga kayo po may mga businesses. Yan, ba kayo may mga sari-sari store, grocery store, yan. Mga botika, ganyan. Basta't kayo po ha mga meme nagbebenta. Halimbawa, nagdidildil po kayo ng mga insurance plan, yan, mga insurance policy, condo, bahay, lupa, kotse ha mga meme. Tapos halimbawa nga kayo po yung mga may physical store, yan, may mga butik kayo, damitan, ganyan, bigasan, palengke, yung mga nagtitinda ng gulay, isda, karne, ha, ganyan, mga prutas. Yan po, ito po ang mainam na mainam na ilagay nyo po sa mga wallet po ninyo o sa bag po ninyo, ang kahoy ng uli-uli. O ayan, o, tingnan nyo. Ang ganda niya na mga meme. Bihirang-bihira lang po makakuha nito. Talaga ba? Opo. At ito po ha mga meme, off for sale. At ito po yung pinalilimusan natin ngayon ha mga meme. Meron po tayong ilan nito. Ilan ba yung pinadala sa akin? Tatlo lang ata. Tatlo ata. Meron po tayong tatlo nito nasa bahay. Yan. So ito po, pineplex lang po ito kasi pinapeplex lang po ito ng ating mga kilalang mga antingero ha mga meme. Ang kahoy ng uli-uli na napakainam nga po sa pagpapaswerte sa mga pagbebenta. So kung kayo po ha mga meme interesado na makaatikha po nito, ang kahoy ng uli-uli, eh pwede ko mag-text sa akin ha mga meme, mag-PM lang po kayo sa akin at ito po ipadadala ko po sa inyo. Ang kahoy ng uli-uli. Talaga ba? Wow. Teka, sa nilalagyan, baka mawala pa. Isa-isa na to eh. Oh, yan. Oh, so ayan po ha mga meme, ang kahoy ng uli-uli. At doon nga po pa sa mga nag-order pa po ng ating Prosperity Money Bag, available pa rin po siya ha mga meme. Kung gusto niyo po maka-order niya kasi ang dami po nag-order ngayon kasi magpapasko na, eh napakaganda po niyang pangregalo ha mga meme. Kasi marami nag-order sa atin abroad, sila po kasi pamimigay daw po nila sa Christmas. Oh, maganda po kasi ha mga meme, pang giveaway baga, lucky charm pang giveaway. Yan, napakainam po niya na pangregalo ngayong Pasko. Kaya kung kayo po ha mga meme, interesado din makaatikha niya ng ating Prosperity Money Bag, yung ating pampaswerte na pinagsama-samang 21 sangkap ng kaswertihan, eh pwede po kayo mag-PM sa atin ha mga meme para yan po ipadala ko po sa inyo. O di ba ga? O so po ha mga meme, pero sabi nga po ha mga meme, ito naman mga sinasabi mga pampaswerteng to ha mga meme, mga pawang gabay lamang naman po natin. Siyempre, nasa atin pa rin naman po yan ha mga meme, kung paano natin na-attract ng ating sariling kaswertihan. Tayo pa rin po ang magmamanifest yan ha mga meme, ng mga positive energy na yan, para yan talagang dumaloy sa atin. Opo ha mga meme, eh baka naman kayo ka po ha mga meme, mag-aatik ha nga po ng mga ganyan, yung ating mga prosperity money bag. Pero kayo naman po ha mga meme, wala naman po ginagawa sa mga sarili po ninyo. Kayo mga nakaulaga lang dyan, nakabikangkang lang kayo dyan, pahila-hilata lang kayo dyan sa bahay po ninyo maghapon, wala kayong ginagawa kundi puro mag-TikTok, mag-reels. Ah? <laughs> Hindi ba yung reels ibaga? Pero yun na nga, sabi nga po, kung kayo nga po ha mga meme, naniniwala nga po dito sa mga ganitong mga pamamaraan, eh samahan po natin yan ha mga meme ng sipag at tiyaga rin po ha mga meme, para talagang mga sinasabi kaswerte na talagang dumaloy sa atin. Hindi ba ga?
O, so yun po ha mga meme. At kung kayo may mga katanungan pa ha mga meme sa ating mga pinay-picture dito ng mga pampaswerte lucky charm, eh, pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. At pwede rin po kayo mag-order sa atin yan kapag ka meron po tayong available ha mga meme. O di ba ga? O, so yun po ha mga meme. Sana po may napulot na po kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano? Fresh ba ako? Kayo, fresh pa ba kayo? O, ewan ko sa inyo. <laughs>